Barangay at S K Elections, pagbobotohan ng Kongreso at Senado. Ipinahayag o inihayag nitong Lunes sa Senate President Chiz Escudero ang ginanap sa ginanap na briefing ng Liga ng mga Barangay sa Naga City, Camarines Sur na tinalakay ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC noong nakaraang linggo na ituloy ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa darating na December twenty twenty-five. Ngunit kailangan aniya itong desisyonan ng Kongreso at Senado. Paliwanag ni Senator Escudero, pinospone ang eleksyon pagkatapos ay isinet ito sa Disyembre nang hindi binabanggit kung gaano kahaba ang magiging termino ng mga lokal na opisyal. Kaya ang napag-usapan umano ay bigyan sila ng apat na taong termino. Pero kailangan talakayin ito at pagbotohan ng plenaryo sa plenaryo ng Congress at Senate. Dahil sa bersyon na ng ipinasang, uh, panukala ng Senado, apat na taong termino ang ipagkakaloob sa barangay officials, habang sa bersyon naman ng House of Representatives ay anim na taon. Kapag hindi aniya ito inaksyonan ng Kongreso at Senado, ay mananaig ang umiiral na batas.
Hanggang siyam ang binilang ko um, over the weekend. Pipilitin namin yung nananatiling tatlo. Magdedepende yan kung gaano katigas, kung gaano kalambot ang magiging usapan sa BICAM sa pagitan ng Kamara at ng um, Senado sa ilang mga kontrobersyal na panukalang batas. Kabilang na halimbawa, yung resetting o non-resetting ng barangay and S K elections.
Umattend sa briefing si former Vice President and incoming Naga City Mayor Leni Robredo at nag-courtesy call kay Senate President Escudero. Ibinahagi niya na umaasa siyang maipagpapaliban ngayong taon ang eleksyon dahil masyado umanong maikli ang dalawang taong termino kung saan walang sapat na panahon ang incumbent barangay officials na tuparin ang kanilang mga ipinangako noong kampanyahan. Noong buwan ng Abril twenty twenty-five ay naglabas ang Commission on Elections o COMELEC ng Calendar of Activities para sa twenty twenty-five B S K E. Kabilang ang voter registration and applications for membership to the Katipunan ng Kabataan sa darating na July one to eleven, twenty twenty-five.